Isang makulay at pusong pasasalamat mula sa aming Flores de Mayo celebration. Sa ating mga kabataan, magulang at higit sa lahat sa aming mapagbigay na sponsors, maraming maraming salamat po.
Uh, perfect attendance, we have Mary Zoe Abarquez. Pakpak. Perfect attendance is Larry Blaze. Wow, very good. Kay perfect attendance. Thank you so much. Han aton sponsor ito nga bag, si Ma'am Maria Teresa Gordona. Oh, magrocery ha iyo. Give them also the candies. Candies, rosary guide, the rosary beads, the school supplies. And of course, anira twenty pesos pala. Gosh, waray na picturean kanina. <laughs> And aton youth, diri twenty ani hatag, fifty pesos. Next year, dapat maningkamot gihapon ha, ma-attend gihapon han Flores de Mayo. Oh, complete ito. May ito school supplies, may ada ito candies, may ada uh, cash, may ada ito rosary beads, rosary guide. Again, thank you to our sponsors, Sir Rivas Arnado, Ma'am Mary Chris Dabalos, Ma'am Mia Serrera, Ma'am Jenny Nieras, Sir Edison Ralar, Ma'am Miriam Susilan, Ma'am Maria Teresa Gordonas. Waray nga di, so i-distribute nato ng waray nga diha, yan na naaga mga youth.
Sige, aton anay tagaan ng pakpak ang aton mga ate. Didi, dali naton mga ate, didi may atubangan. Didi, dali. Aton mga youth.
Oh, youth!
Didi, mga youth. Okay, masubad ang pakpak ha. Adi, adi ang pakpoy, adi ang love clap.
Oh, love club.
One, two, three. One, two, three. Love ka namon. Okay, ready? One, two, three.
One, two, three. One, two, three.
Love ka namon. Okay, thank you so much mga ate. Okay, ang last natin nga pakpakan, ang aton ah, ni Ma'am Connie.
Kataway say.
Ma'am Connie, dili atubangan, dali.
Uy, ako pa ngayon.
Ang aton catechist.
Uy, nakakuha.
Ma'am Connie. Okay na ito. Okay, ready? Tagaan natin ng clap ha. Love clap. Okay, ready? One, two, three, and...
Love ka namon. Okay, thank you so much, Ma'am Connie. Okay, dako nga pakpak para naton Ginoo. Na nakakandak kita naton Flores de Mayo. Thank you, Lord. Thank you ha iyo nga tanan. So, till next year, I hope nga madamo na kita mag-attend ng aton Flores de Mayo, ha?
Yes.
So, ini nga nag-attend, I hope nga mag-start na pag-rosaryo, ha?
Oh, may na ba yung mga rosaryuhan?
Kay may naman guide, ada ng rosary, please.
Mm.
Magro-rosaryo kita, dire.
Thank you sa sponsor.
So, salamat na naton mga sponsors, sa tanan nga bumulig ang aton Flores de Mayo twenty twenty-five. So, mga ate, Ma'am Connie, damo nga salamat sa iyo.
Ang damo lahat nga salamat tayo, Sir Ruben.
Kids, damo nga salamat sa iyo.
Thank you, thank you.
So, I hope
Ay, so ngayon ay pupunta kami sa bahay-bahay sa Pinangomhan kasi mag nadidistribute kami ng mga school supplies sa mga batang nag-attend ng Flores de Mayo. So, ayan guys.
Hello po.
<laughs> Kasama ko sila Sheena, yung pamangkin ko, at kapatid kong si Elizabeth, saka si Josabel. So, ayan na guys. We're here. Arken, ade mo kuya? Nandito pala guys. Ang kang anon. Mainit na panahon ngayon guys. Ah. Okay. We're here. <laughs>
Kami naka-attend. Salamat.
Let's go.
Salamat.
Uh, you're welcome. Ha. Thank you han aton sponsors. <laughs>
Nag-sponsor.
Oo. <laughs> Oh, nga diyan na kami. Kay waray la tinira nag-attend. So, dadaan kami sa maisan, guys. Mais ano? Sweet corn na din eh. Sweet corn. May dahil ido. Waray. Oh, kuya, din kan Gina bibahin. Uy, ba? Georgian.
Salamat ha.
Oo. Kim's house. <laughs>
Maja, maja.
Hey, Kim.
Thank you po sa mga sponsor.
Eh, very good, Kim.
Thank you po.
Next time na pod, Kim, sa May.
Makadi na kami na. Makadi na.
Hadi na kami.
Imo na ito, Dodong. <laughs> William J.
Iya na ito, bugto.
Ah, Andrexi?
Iya, liwat.
Ah, sige, sige. Oo, alayo na la. Oo, sige. Let's go. Tabok sa loob na ta. Yeah. Sige. Ngadi animi, thanks. Tsaka sa mga snack sponsors, thank you rin po sa inyo from May one to May thirty-one. May God bless you. <laughs> Hello! So, ayan. Ada an kan Rex, bahin. <laughs> And, ayan, nangunguha si Kitlin ng kamote tops. Ayan, nilagay na lang namin dyan. That's for Ivan.
Isang taos-pusong pasasalamat po mula sa amin sa lahat ng nakiisa at tumulong para maging matagumpay ang aming first time na Flores de Mayo twenty twenty-five. Sa kabutihang loob ng ating mga sponsors, nakalikom po tayo ng cash donations na buong tapat na ginamit upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga bata. Nawa'y pagpalain pa po kayo ng higit ng ating mahal na ina at Poong Maykapal. Hanggang sa muli, maraming salamat.